Okay, so ayan pre, Pareng Jhun, kumusta? Ano? So ayan, ngayong araw pag-uusapan natin paano mag-drive ng motor sa gitna ng baha. Okay, so bakit natin naging topic ito? Alam naman natin kakatapos lang ni Tropang Paeng, no? Nananalasa dito sa atin. Grabe, ang tindi nung baha na naidulot niya, lakas ng hangin, dami ng tubig na nagdulot ng malalim na baha, nagka-landslide pa nga ano. So, ang pag-uusapan natin ngayon, paano mag-drive ng motor sa baha. Okay, syempre, no, ayan, nakita nyo naman sa unang video, pinakita ko sa inyo, malalim na yung tubig na yon. Hanggang dito na po yun. Yan, malalim na yung tubig na yan. No? Um, October twenty-nine na nalasa yung bagyo. October thirty, lumuwas na ako ng Manila kasi papasok ako ng trabaho. From Naic, Cavite, pre, hanggang Makati, hanggang Metro Manila, ah, tatlo or apat na baha yung nadaanan ko. Pero yung malalim talagang baha, pre, yung tatlo na yon dito sa kwan, ah, from Naic, Cavite, no? Kung taga Cavite kayo, magmula E P S A, ang lalim po niyan, yung paglagpas mo ng Rosario, Tejero, pag, pagdating mo ng E P S A, ang lalim po ng baha dyan. No, yan yung unang nilusong ko. Okay, preparation, paano mag-drive ng motor sa baha. Okay, syempre, unang-una, prepare mo yung sarili mo, pre. Kasi traffic na yan eh. Pagdat, pagdaong mo doon, traffic na, yung mga sasakyan, halos hindi na umuusad kahit mapabus at truck, ayaw nang lumusong. No? Doon nagmumula yung stranded, gawa ng malalim na raw yung baha. Okay, syempre, papatiuna ka ngayon para makita mo yung sitwasyon. So, yun nga, malalim ang baha. Halos flooded na yung kalsada, parang ano na siya, lawa, parang dagat na yung itsura. Maging sa kabilang banda, hindi na rin tumatawid pa dito sa kabila. Okay. Unang-una, yun, prepare mo yung sarili mo, yung isip mo, yung kakayanan ng motor mo. Yung motor mo, alam mo, tiwala ka naman na daily mo, daily use mo ginagamit yan. Alam mo may kakayanan yan. At isa pa, kalkulahin mo pre yung kalsada, no? Meron kasing diyan kasi may kalsada pre na hindi talaga totally pantay. Both side hindi yan pantay. Merong kalsadang uh, nakaganyan siya, uh, southbound, tapos uh, papuntang northbound naman pag ganito siya. So lumalabas dito sa gitna, elevated siya, ano? Merong ganyan, merong ganyan kalsada. Sa gitna elevated siya. No, tatansyahin mo muna 'yon yung kalsada. Alamin mo saan ba yung mababaw, malalim na part kapag kabaha at mababaw na part kapag kabaha siya, no? Doon ka babase or dito ka sa gutter. Yan, pwede mong gamitin yung gutter dyan. Make sure lang walang manhole dyan na butas kasi kahit makatawid ka sa baha, eh kung may butas naman dyan, wala pa rin, <laughs> hindi uubra, ano? So, yun.
Una. Tapos, isa pa, ah, tansyahin mo rin pre. Halimbawa, from the other side, dun sa kabilang banda, papunta sa inyo, may nakatawid na motor. No, kasi pagda-, pagdating niyan dyan, mag, ano yan, may magtatanungan yan, oy pre, gaano kalalim? Ah, kaya ba ng motor, ganito, ganyan. Eh, hindi tumirik. So, ayun na, maglalakas ka ngayon ng loob, no, na iisipin mo, kaya mo tumawid. At saka, siyempre, iisipin mo, kailangan mo talaga tumawid <laughs> kasi yun nga, may pasok ka, ano. So, yun, una, prepare mo yung sarili mo, yung isip mo, yung consequences nito, ah, yung motor mo, kakayanan ng motor, tansyahin mo yung kalsada, saan yung mababaw na banda, saan yung malalim na part niya, no? At, ah, tansyahin mo na rin, babase ka doon sa may ilan na nakakatawid, buhay ang makina, may ilan na nagtutulak na rin, pero doon na papasok yung kwan, ah, maglalakasan ka na ng loob, no? Prepared ka na, malakas na ang loob mo, tumawid kasi may nakita kang tumawid. Okay, sumunod, diskarte. Sa ganitong motor, no? Di-clutch, di-cambio yung ganitong motor. Ah, hanggat maaari pre, primera ka lang. Yung kambyada mo, primera lang. Yung clutch mo, half clutch, half clutch lang ang bitaw, ano? Kalahati, kalahati lang. So ito yung play niyan. No, clutch, cambio, bitaw, kalahati lang. Eh, pag binitaw mo yan na tuluyan, tatakbo na yan ng maayos. Pero since malalim yung baha, kalahati-kalahati lang. Galitin mo ngayon yung makina. No? So yung makina, hanggat maaari, ako kasi, nasa four thousand R P M yung ginawa ko. Gigil talaga yung makina. Galitin mo, gigilin mo siya. Pero, ayan, sa ganyang ugong ng makina, gigil siya, pero may assurance ka na makatawid sa baha na yun, no? Tapos bibitinin mo na lang dito sa clutch, no? Maglalaro na lang yung clutch. Yung silinyador pre, wag mo nang ibabalik yan. Kung halimbawa may hihinto sa unahan mo or matatraffic ka or hihinto ka sa gitna ng malalim na baha, wag mo ibabalik to. Steady mo lang yan ng three thousand R P M or higit pa. Ang magla-play niyan, yung clutch na lang, ano? Yung clutch na lang magdadala ng usad mo, ng takbo mo. Kung hihinto ka, pisilin mo. Kung uusad ka, sakalin mo lang siya. Half clutch lang ang bitaw. Half clutch, half clutch lang yung bitaw niyan para umusad ka. Tapos, primera lang ang gear, ano? Okay. So, sa pag ganun pamamaraan, gigil talaga yung makina, oo. Malakas din yun sa gasolina, totoo. Yun yun, mga ano niyan. Pero, may assurance ka doon na makakatawid ka kahit malalim yung baha. Kasi yung akin pre, natansya ko dito, nakita ko eh. Hanggang dito yung lubog ng tubig niya, pero umuusad dito. Hindi ito namatayan. Thank God at hindi tayo pinahiya ng motor natin, Honda T M X Supremo. Okay. Tibay yung motor, tsaka diskarte na rin ng driver. Okay. So, yun yung diskarte. No? Primera lang yung cambio. Half clutch, half clutch lang ang bitaw ng clutch.
Half clutch, half clutch. Yung minor, wag mo na ibababa yan. Wag mo na ibabalik sa minor. Steady mo lang ng three thousand R P M or four kung kinakailangan. No? Gigilin mo yung makina, galitin mo yan para kahit lubog yung tambutso mo pre, kahit lubog yan sa baha, kasi malalim na nga, lubog yan, wala siyang kakayanan pumasok yung tubig kasi bumubuga yan eh. No? Kapag kagalit yung makina, brrrr, binubuga niya yan yan doon. No? Hindi papasok yung tubig. Okay? Ganun po yun. Kahit dito, um, kahit lumubog na yan, eh, silyado naman yung mga yan eh. No? Hindi naman basta papasukin. Okay, ano pa? Uh, kakayanan ng motor. Sa totoo lang pre, kakayanan ng motor. Dito, ito elevated naman ito eh. Yung ganito motor, elevated yan. Mataas po yan. Andito yung spark plug niyan. Spark plug cap. Minsan pag maluwag yung spark plug cap mo, kahit may kakayanan ng motor, wala, namamatayan ka kasi pag maluwag ito, dapat ito fitted pa, matibay, maging dito. No? Ito yung spark plug cap, intake manifold, uh, carburetor, nandiyan yan, uh, air filter nandito, no? Kapag ka ito talaga lumubog na, palagay ko wala nang pag-asa. Pag pinasok na yung air filter box natin, no? Pag pinasok na air filter ng tubig, hihigupin yon ng karburador, sasama na yon sa air and fuel mixture, dadaan sa intake manifold, papasok ng combustion chamber. Hindi na yon kayang sunugin nito ng spark plug natin, ng firing niya. Hindi na kayang sunugin yon. Doon na siya titirik. Ano? Okay. Yun doon siya titirik. Ano pa? Ah, ayun, ito. Sikapin nyo, maganda lagi. Fitted pa rin siya, no? Minsan, ito yung problema. Okay, so ayun lang. Naibahagi ko lang yung discarding ginawa ng motor natin. Pati nung driver niyan, si Paring Jhun na nag-drive niyan eh. Hindi naman namatayan. Ayun. Buhay. Saka ito. Ito yung souvenir na dumaan siya sa baha. Ayan, sabit-sabit pa oh. Kakatapos na ng bagyo kahapon. Ano? Pero late lang yung upload natin. Ayan, sinyalis niya na lumusong sa baha yung motor. Hindi pa nahuhugasan yan. Grabe, yung baha pre. Lubog na yung gulong. Kung tutuusin, pag lubog yung gulong, ganitong motor, gatuhod na po yung lalim niyan. Pero umusad pa rin. Hanggang dito, nakita ko yung tubig eh. Hanggang dito. Hanggang dito. Yan. Matakbo pa rin siya. Ngayon, kapag ka pre, di ba yun nga sabi ko ano, primera lang ang cambio ano, primera lang, primera, tak. Tapos, ah, uh, naka-clutch ka, clutch ka, Galitin mo yung makina. Yung R P M niyan dapat nasa three thousand R P M or four. Tapos ang bitaw nito, kalahati-kalahati lang. Kalahati-kalahati lang, no? Pag kinalahati mo yan, uusad na yan kahit papano. Eh, galit ang makina. Nasa three thousand R P M siya, no? Pag binitawan mo kasi ito lahat, magiging stable yung ano niya, yung kanang makina. Kaya bibitin mo siya ngayon dito. Pag hihinto ka naman, nasa gitna ka ng baha, wag mo na ito ibabalik, no? Wag mo na ibabalik yan. Steady mo lang yan siya. Dito ka na lang maglalaro ngayon. Lalaruin mo na lang siya sa clutch, no? Primera lang, kaya na yan. Ah, dagdag ko na rin, pre. Cavite rin, Cavite, ano, Cavite. So, nung galing ako Cavite, pre, from Naic, Cavite to Metro Manila, ah, tatlong baha yung malalim talaga na dinaanan, ano? So, from Naic, Cavite, dyan sa E P S A, ang lalim po niyan. Pero nakatawid yung motor natin. Ang dami na stranded doon, pero naglakas loob tayo tumawid. Nakatawid naman hanggang dito. Ayun, dito. Dito yung tubig. Malalim na rin. Asa ba alay niyan? O, dito. Lubog na yung hub natin. Pag dito siya. Hanggang dito yung tubig eh. Nakita ko eh. Tapos nung dumaan ako ng Binakayan, ganun din, malalim din sa Binakayan. Sa may hospital, no? Dalawa kasi kalsada doon eh. Pagdating doon sa may exit na ng Cavitex, pwede kang kumanan, dadaan ka ng palengke. Eh dito ako dumaan sa Paganyaan. Sa kabila, mas maluwag kasi ron eh. Kaso baha rin pala. Shortcut, ay hindi naman siya shortcut. Nga lang, hindi gano'n doon matraffic. Baha din doon sa may Binakayan. Malalim po doon. May nasalubong ako, Raider one fifty, lubog ang gulong. Ito na lang ang lumutang, yung ulo na lang. Pero umaandar siya. Pero nakita nyo naman sa video, ilan yung nakasalubong ko, puro patay ang makina. Tapos may nasalubong pa akong sasakyan, ang lakas ng alon niya. So doon dapat papasok yung isip mo na. Siyempre may nasalubong ka sasakyan, ah, i-hold mo yung clutch, galitin mo yung makina. Ganun pa rin. Para kahit pa mabangga ka ng alon niya, hindi ka basta mamamatayan. Ano? So ayun lang. Ang pinakamalalim talaga, grabe. Diyan sa Talaba. Bago ka lumabas doon sa ano, yung exit din. Ano ba yun? Tama ba yun? Binakayan, tatawid ka ng tulay, ano, doon sa may, magmula doon sa may simbahan, sa may simbahan na yon, papunta doon sa may crossing, napakalalim po ron. Ang haba pati ng baha doon. Lubog. Lubog na to eh. Pasalamat lang ako, hindi tayo pinahiya nito. <laughs> So, ayun lang. Thank you. Salamat sa panonood, sa suporta, tiwala, at uh, God bless sa inyo lahat. Salamat po. Thank you. Bye-bye. Ride safe lagi. Si Pareng Jhun nagpapaalala. Thank you, pre.